Breaking news mga kabayan! Carrier Strike Group ng bansang CHINA idineploy sa Philippine Sea. Nagiging mas mapusok na nga ang mga ikinikilos ng CHINA. Ano nga kaya ang gagawin ng dambuhalang barkong pandigmang ito sa karagatan ng Pilipinas? Typhon Mid-Range Missile System ng Amerika, hinding-hindi aalisin sa Pilipinas. Ito ay sa kabila ng pag-alma ng CHINA at pag-uutos na i-pull out na ng ating bansa ang naturang armas sa bahagi ng Northern Luzon. US Air Force muling ire-restore ang isang airfield na ginamit sa pagbomba sa Japan noong kasagsagan ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Samantala ang CHINA muli na namang nagpalipad ng rocket patungo sa West Philippine Sea. Philippine Space Agency agad na pinag-ingat ang publiko. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ayon sa report ng US Naval Institute, idineploy ng People's Liberation Army Navy ng CHINA ang Liaoning Carrier Strike Group sa bahagi ng Philippine Sea nitong Miyerkules, September 18, 2024. Ito ang kauna-unahang beses na idineploy ng CHINA ang Liaoning CSG sa Western Pacific Region matapos itong sumailalim sa mga pagkukumpuni. Kasama ng CNS Liaoning ang dalawang Chinese Naval Destroyer na CNS Chengdu at CNS Weinan at namataan ito 130 miles northwest ng Utsuri Island bandang 7 p.m. noong Martes ayon sa report ng Japan's Joint Staff Office. Tatlo pang mga barko ng PLA Navy ang namataan sa bahaging ito at pinaniniwalaang kasama ito ng CNS Liaoning. Sa pagdaan nga ng Carrier Strike Group ng CHINA sa bahaging ito ng Yonaguni at Iriomote Island ng Japan, asahan na nakapasok na sa bahagi ng Philippine Sea ang mga barkong ito ng CHINA noon pang Martes o Miyerkules. Sinabi ng Japan na hindi katanggap-tanggap ang pagdaan ng Liaoning CSG sa pagitan ng mga islang ito at nakakabahala rin ang ginagawang hakbang ng CHINA sa mga nakalipas na mga araw. Giit naman ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, ang mga ginagawang aktibidad ng Beijing ay alinsunod daw sa batas ng CHINA at ng international law. Ayon naman sa report ng Chinese media, kasabay sa pagsasagawa ng maritime drills ng Liaoning CSG, sinusubukan din ng Chinese military ang kanilang J-35 fighter aircraft, isang carrier-borne next-generation stealth fighter aircraft.
Naglabas din ng report ang Japan hinggil sa presensya ng mga Chinese cruiser na CNS Anshan, destroyer CNS Urukmi at ng isang fast combat support ship na CNS Hulunhu na namataan naman 49 miles northwest ng Utsuri Island. Sa pagdadala ng China ng kanilang mga barkong pangdigma, dumaan ito sa mga bansang kaalyado ng Amerika kagaya ng Japan, Taiwan at Pilipinas. Dito ay tila ipinagyayabang nito ang kanilang puwersa. Bukod dito, ang mga island chain na ginagalawan ngayon ng Chinese Navy ay bahagi ng island chain strategy ng Washington sa Western Pacific, isang containment strategy na naglalayong limitahan ang paggalaw ng Chinese military kung sakaling magkakaroon ng digmaan sa hinaharap. Sa kasalukuyan, hindi pa malinaw kung bakit idineploy ng China ang Liaoning CSG patungo sa Philippine Sea. Ayon sa tagapagsalita ng Chinese Defense Ministry, ang mga hakbang na ito ay bahagi lamang ng mga routine training sa Western Pacific at hindi daw dapat mag-overthink ang mga bansang nadaanan ng kanilang mga barko. Bukod naman sa Liaoning CSG, namataan din ang pagkilos ng dalawa pang aircraft carrier ng China, ang Shandong at Fujian, noon ding Miyerkules. Base sa satellite image na nakuha noong September 13, umalis ang Shandong sa home port nito sa Hainan at ngayon ay nakatambay sa Yulin Naval Base na nakaharap sa West Philippine Sea. Ang Fujian Aircraft Carrier naman, na isa sa pinakabago at pinaka-advanced na barko ng China, ay nagsasagawa ng naval drills sa bahagi ng Bohai Sea sa China. Ang mga hakbang na ito kung saan sabay-sabay na kumikilos ang mga carrier strike group ng bansang China ay ikalawang beses na ngayong buwan ng Setyembre. Ito ay matapos ang pagbabalik ng USS Theodore Roosevelt sa South China Sea noong Martes galing sa deployment nito sa Middle East. Samantala, nasa Pilipinas pa rin ang Typhon Mid-Range Missile System ng United States Army na ginamit sa Balikatan Exercises at Salaknib 2024 noong buwan ng Abril. Ito ang kauna-unahang deployment ng missile system ng US sa Indo-Pacific region. Kaya nitong magkarga at magpakawala ng mga cruise missiles na kayang umabot hanggang 3,000 kilometers. Ibig sabihin, kayang-kaya nitong umabot hanggang sa kalupaan ng bansang China. Inalmahan nga ng China ang paglalagay ng US Typhon Missile System na ito dahil maaari daw itong maging mitya ng digmaan sa rehiyon. Ngayong lumabas ang balita na mananatili pa rin ito sa Pilipinas, muli na naman itong binatikos at ikinagalit ng Beijing.
Sa kabila ng pagtutol ng China sa pananatili ng missile system na ito sa ating bansa, iginigiit ng Pilipinas na hindi natin ito aalisin dahil makakatulong ito sa pagpapalakas ng kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Bukod dito, ipinamukha din ng ating bansa sa China na may sarili tayong foreign policy at hindi dapat makialam at magdikta ang kanilang bansa sa magiging desisyon ng Pilipinas.
Nobody can dictate us on what to do. And at the same time, it is also our duty to perform our role as partner of the United States as para
Noong September 19, 2024, kinumpirma naman ng Philippine Space Agency o PhilSA na muling nagpalipad ng 3BE rocket ang China bandang 9:15 a.m. noong Huwebes. Ayon sa ahensya, idineploy ang nasabing rocket sa Xichang Satellite Launch Center sa Sichuan at tinatayang bumagsak ang mga debris nito sa layong 55 nautical miles mula sa Patag Island at 68 nautical miles mula sa Rozul Reef na mga teritoryong bahagi ng West Philippine Sea. Agad na nagbigay ng babala ang PhilSA sa publiko hinggil nga sa mga banta ng panganib na pwedeng idulot ng mga rocket na ito. Agad na nagbigay ng babala ang PhilSA sa publiko hinggil sa mga banta ng panganib na pwedeng idulot ng rocket na ito, partikular na ang mga toxic substances na kaakibat nito. Ito na ang ikalawang pagpapakawala ng rocket ng China. Matatandaan na nag-issue rin ng parehong alert warning ang ahensyang ito hinggil sa posibleng pagbagsak ng mga debris ng rocket sa karagatang sakop ng Panay Island sa lalawigan ng Catanduanes at ng Philippine Rise o dating Benham Rise noong ikatatlo ng Setyembre taong kasalukuyan. Ayon sa ahensya, base sa projection ng rocket ay bumagsak naman ito 243 nautical miles at 380 nautical miles ang layo mula sa Philippine Rise at Panay Island. Sa iba pang mga balita mga kabayan, muling ire-restore ng Estados Unidos ang mga airfield na ginamit noong kasagsagan ng World War II kung saan idineploy ang eroplanong nagbagsak ng atomic bomb sa Japan. Ito ay bilang response di umano sa mas lumalaking impluwensya ng China sa malaking bahagi ng South China Sea. Tila hindi pa nga nasisiyahan ang Amerika na maglagay lamang ng mga Typhon missile system sa mga strategic location sa Indo-Pacific region kagaya ng Pilipinas at Japan. Kabilang din sa plano ng US ang pagsasaayos ng mga dating base militar na ginamit pa noong World War II. Isa nga sa mga military bases na ito ay isa sa mga mahalagang lugar para matapos ang Second World War at ngayon nga ay tila muling inihahanda na naman ito para pigilan naman ang bansang China. Ito ang maliit na isla ng Tinian, isa sa tatlong pangunahing isla sa Northern Mariana Island sa Western Pacific Ocean.
Ang Tinian Military Air Base ay naging isa sa strategic location ng World War II dahil malapit nga ito sa Tokyo at dito idineploy ang eroplanong nagbagsak ng Little Boy at Fat Man atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki noong 1945. Sa ngayon na nakaamba naman ang panganib na mula naman sa bansang China. Isa din ito sa mga strategic location na nakikita ng Amerika para mapigilan ang ambisyon ng China na angkinin ang napakaraming mga teritoryo sa bahagi ng South China Sea. Ayon sa US Defense Department, ang China ay nagpapakita ng seryosong banta para sa US national security. Ang mga delikadong hakbang ng bansang ito sa Indo-Pacific region ay isa daw pagpapakita ng pagiging diktador sa buong rehiyon. Bukod nga sa Tinian, mayroon ding mga military projects na gagawin ng Amerika sa Basa Air Base sa Floridablanca, Pampanga. Sa ngayon, mas nagiging mapusok ang mga kinikilos ng China at ng Amerika. Paunahan na nga sila ngayon sa pag-iipon ng mga armas at ng mga strategic location sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng mga bansang ito. Pero ang nakakatakot, sa pagsiklab ng digmaan, siguradong madadamay ang Pilipinas dahil bukod nga sa issue ng West Philippine Sea, isa nga ang ating bansa sa mga tinatarget ng China dahil sa pagiging kaalyado natin sa Estados Unidos. Sa ngayon ay umaasa pa rin tayo na ang lahat ng mga liderato ng mga bansang ito ay mananatiling matino ang pag-iisip at huwag nang palalain pa sana ang sitwasyon na maaaring humantong sa kaguluhan at siguradong mga inosenteng tao lamang ang magiging biktima. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.